Alam mo ba na ang isang bitamina lamang ay maaaring panatilihing malakas ang iyong mga binti hanggang sa edad 95? Ang pagtanda ay isang natural na paglalakbay, ngunit dala nito ang mga hamon na marami sa atin ay hindi inaasahan hanggang sa huli na ang lahat. Isa sa pinakamalaking hadlang na kinakaharap natin habang tumatanda ay ang unti-unting pagkawala ng lakas ng kalamnan, lalo na sa mga binti, ang mga tapat na kasama na nagdadala sa atin sa buhay. Baka naranasan mo na ito. Ang paglalakad ng malalayong distansya na dati ay kasiyahan, ngayon ay parang isang marathon. Ang pag-akyat ng hagdan ay naging mabigat na gawain o kahit ang pagtayo mula sa upuan ay nangangailangan ng pagsisikap na dating automatiko. Kung nararamdaman mo ito, alamin mong hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong tao ang dumadaan dito at may nakakabahala ang sinasabi ng agham. Isa sa bawat apat na tao na mahigit sa 75 taong gulang ay nakararanas ng hindi bababa sa isang pagkahulog bawat taon. Hindi lang ito numero, ito ay babala. At ang mas nakakapigil hininga ay ang malaking epekto ng mga pagkahulog na ito. Ang mga malubhang pinsala tulad ng bali, pagkawala ng kakayahang gumalaw, at sa maraming kaso ang malaking pagbaba ng kalayaan ay tunay na mga resulta na nakakaapekto sa kalidad ng buhay ng mga dapat nang nag enjoy sa bunga ng isang buhay na mahusay na nabuhay. Pero narito ang liwanag sa dulo ng lagusan. Hindi ito kailangang maging kapalaran mo. May simple at makapangyarihang solusyon na abot kamay mo. Isang mahalagang bitamina na maaaring baguhin ng lubos ang laro na tinitiyak na mananatiling matatag, stable at handa ang iyong mga binti. Na dalhin ka kahit saan mo gusto, kahit sa katandaan. Maniwala ka man o hindi, may mga nakaka-inspirong kwento ng mga tao na mahigit 90 taong gulang na naglalakad pa rin, sumasayaw, at namumuhay ng aktibo. Lahat dahil sa nutrient na ito na madalas ay hindi pinapansin. Kapag hindi sapat ang natatanggap ng iyong katawan ng bitaminang ito, ang mga kalamnan ay nagsisimulang manghina ng mabilis, halos parang pinipindot ng panahon ang fast forward sa proseso ng pagtanda. Pero sa kabilang banda, kung pinapanatili mo ang tamang antas nito, magbabago ang senaryo. Maaari kang magpatuloy sa paggalaw ng may enerhiya, ng walang patuloy na takot na mawalan ng balanse o matapilok, na pinapanatili ang iyong kalayaan at kasarinlan sa maraming taon. Isipin mo na makakalabas ka para maglakad sa park kasama ang mga apo, umakyat ng hagdan sa bahay nang walang pag-aalinlangan, o simpleng tumayo mula sa paborito mong upuan nang hindi nangangailangan ng tulong.
Posible lahat ito sa simpleng pagbabago sa iyong routine. Ano ang sikreto na hindi pinapansin ng milyon-milyon at maaaring magligtas sa iyong kakayahang gumalaw? Ang nakatagong kayamanang ito ay ang bitamina D. Oo, ang maaaring iugnay mo lang sa kalusugan ng buto, pero higit pa rito ang kaya nito. Ang bitamina D ay tunay na pundasyon para sa lakas ng kalamnan, balanse at katatagan ng katawan, lalo na habang tumatanda. Kaunti lang ang nakakaalam nito, pero ito ay gumaganap bilang gasolina para sa mga kalamnan na tumutulong sa kanila na gumana ng mahusay at labanan ang pagkasira ng panahon. Ang malaking problema? Milyon-milyong matatanda sa buong mundo at baka kasama ka rin, ay may kakulangan sa bitaminang ito nang hindi man lang napapansin. Subtle ang mga senyales ng katawan sa simula, pero kapag lumala ang kakulangan, malinaw ang epekto. Nagsisimulang mabigo ang kakayahang gumalaw, nawawalan ng sigla ang mga binti, at tumataas ang panganib ng pagkahulog tulad ng isang tahimik na bomba. Walang duda ang sinasabi ng agham. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American Geriatric Society ang nagdala ng nakakaaliw na balita. Ang mga matatanda na gumamit ng suplemento ng bitamina D ay nabawasan ang panganib ng pagkahulog ng kahanga-hangang 23%. Ibig sabihin nito ay mas kaunting pagpunta sa emergency room, mas kaunting bali, at mas maraming oras na na-enjoy ang buhay. Ang isa pang pananaliksik na inilathala sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism ay mas detalyado. Ang mga taong mababa ang antas ng bitamina D ay nagpakita ng mas mahinang kalamnan sa binti at mas mabagal na bilis ng paglalakad. Isang bagay na mapapansin mo kapag sinusubukang sundan ang bilis ng mas bata. At may dagdag pa, kung walang sapat na bitamina D, hindi epektibong masisipsip ng katawan ang calcium. Hindi lang ito nakakaapekto sa mga buto tulad ng iniisip ng marami, kundi pati na rin sa mga kalamnan na umaasa sa mineral na ito para manatiling malakas at matibay. Sa paglipas ng panahon, ang mapanganib na kombinasyong ito ay nagpapabilis sa sarcopenia, isang termino na teknikal ang tunog, pero simpleng paglalarawan ng pagkawala ng masa ng kalamnan na nauugnay sa pagtanda. Para magkaroon ka ng ideya ng epekto, halos kalahati ng mga tao na mahigit 80 taong gulang ay dumaranas ng problemang ito na ginagawang tunay na hamon ang mga simpleng gawain sa araw-araw. Ang pagwawalang bahala sa bitamina D ay parang pagbibigay ng iyong lakas at kalayaan sa pagtanda at kakulangan ng nutrients nang hindi lumalaban.
Pero kapag kinuha mo ang kontrol at sinigurong natatanggap ng iyong katawan ang kailangan nito, mababago mo ang kwentong ito. Isipin mo ang mga tulad ni Dona Maria, isang 92 taong gulang na babae na naglalakad pa rin sa kanilang lugar araw-araw, o si Seu Jose na sa 80 ay umaakyat ng hagdan ng walang pag-aalinlangan. Sila ang buhay na patunay na posible ang pagtanda ng may sigla. At paano mo ito magagawa? Mas malapit ang sagot kaysa sa iniisip mo. Ang kakulangan sa bitamina D ay napakakaraniwan sa mga matatanda. Ipinapakita ng mga pag-aaral na mahigit 60% ng mga tao sa edad na ito ay kulang sa nutrient na ito na naglalagay sa kanila sa panganib ng panghihina ng kalamnan, bali at pagkawala ng kalayaan. Para sa mga matatandang babae, mas malinaw pa ang benepisyo. Ang mga suplemento ng bitamina D ay maaaring magpababa ng panganib ng bali sa balakang ng 22% ayon sa pananaliksik. Bakit madalas itong nangyayari? Habang tumatanda tayo, bumababa ng malaki ang kakayahan ng balat na gumawa ng bitamina D mula sa sinag ng araw. Kahit magpalipas ka ng oras sa labas, hindi na kayang makagawa ng parehong dami ang iyong katawan tulad noong kabataan. Ibig sabihin, hindi na sapat ang umasa lang sa araw. Kailangang kumilos ng may kamalayan at estratehiya para protektahan ang iyong kalusugan. At paano malalaman kung kulang ka sa bitamina D? Subtle ang mga senyales sa simula, pero kung hindi pinansin, nagiging malubhang problema ang mga ito na nakakaapekto sa iyong kakayahang gumalaw, sa iyong mga buto at sa iyong kabuuang kalusugan. Bigyang pansin ang mga babalang ito na maaaring ipinapadala ng iyong katawan. Ang mga pulikat sa binti sa gabi, halimbawa, ay hindi lang simpleng abala. Maaaring ito ang sigaw ng iyong katawan na humihingi ng mas maraming bitamina D dahil mahalaga ito sa paggana ng kalamnan. Kung nahihirapan kang tumayo mula sa upuan o maglakad sa dating madaling distansya, maaaring senyales ito ng pagkawala ng lakas na nagpapataas ng panganib ng pagkahulog. Ang patuloy na pananakit sa likod, tuhod o balakang ay hindi rin dapat ituring na parte lang ng pagtanda. Kung walang bitamina D, hindi epektibong nasisipsip ang calcium na nagpapahina sa mga buto at kasukasuan. Ang isa pang hindi halatang senyales ay ang mabagal na paggaling. Kung ang sugat o gasgas ay matagal bago gumaling, maaaring indikasyon ito na kailangan ng iyong katawan ng nutrient na ito para ayusin ang mga tissue at palakasin ang depensa laban sa impeksyon. Kung nakikilala mo ang isa o higit pang sintomas na ito, huwag itong balewalain.
Ang simpleng pagsusuri ng dugo na sumusukat sa antas ng bitamina D ay maaaring kumpirmahin ang problema at bigyan ka ng simula para kumilos. Kung mas maaga kang mag-aksyon, mas malaki ang tsansang maprotektahan ang iyong kalusugan at mapanatiling handa ang iyong mga binti para dalhin ka kahit saan mo gusto. Ngayon, paano masisigurong natatanggap ng iyong katawan ang sapat na bitamina D para manatiling malakas ang mga kalamnan at buto? May mga praktikal at abot-kayang paraan para maiwasan ang kakulangan at maibalik ang iyong sigla at gagabayan kita rito. Una, gamitin ang kapangyarihan ng araw. Ang sinag ng araw ang pinakanatural na pinagkukunan ng bitamina D. Kapag tumama ang UVB ray sa iyong balat, nagsisimula ang mahiwagang proseso na ginagawang usable na bitamina ang enerhiyang ito. Para sa mga matatanda, ideal na maglaan ng 20 hanggang 30 minuto sa labas, tatlo o apat na beses sa isang linggo nang walang sunscreen sa mga oras na yon para ma-maximize ang pagsipsip. Ang pinakamagandang oras, sa pagitan ng 2 ng umaga at 2 ng hapon kapag pinakamatindi ang sinag ng araw. Kung nakatira ka sa lugar na mahaba ang taglamig o kulang sa liwanag, tulad ng timog ng Brazil halimbawa, isaalang-alang ang pag-invest sa ultraviolet light lamp para gayahin ang epekto ng araw sa bahay. Ito ay praktikal at epektibong solusyon. Pangalawa, mag-invest sa mga pagkaing mayaman sa bitamina D. Ang mga matatabang isda tulad ng salmon, sardinas, mackerel at tuna ay tunay na kampeon. Ang 100 gram ng salmon ay maaaring magbigay ng hanggang 570 international units, UI, na sumasaklaw sa malaking bahagi ng pang-araw-araw na pangangailangan. Ang pula ng itlog, humigit kumulang 40 UI bawat isa, fortified dairy products, tulad ng gatas at yogurt, at mga kabute na nalantad sa araw ay magagandang opsyon din para isama sa dieta. Pangatlo, ang mga suplemento ay maaaring maging kakampi mo. Para sa mga nahihirapang makakuha ng sapat na bitamina D mula sa araw o pagkain, ito ay direkta at epektibong paraan para maabot ang ideal na antas. Nagbabago ang rekomendasyon depende sa edad. Sa pagitan ng 50 at 70 taon, 600 UI bawat araw ang magandang simula. Sa mahigit 70, ang ideal ay nasa pagitan ng 800 at 2,000 UI, depende sa iyong partikular na pangangailangan.
Ang bitamina D3, cholecalciferol, ang pinaka-inirerekomenda dahil mas epektibong nasisipsip ito ng katawan kaysa sa D2. Isang trick para mapalakas ang pagsipsip? Inumin ang suplemento kasabay ng pagkain na may healthy fats tulad ng olive oil, avocado o isang dakot ng almendras. Pero bago magsimula, kumonsulta sa doktor para i-adjust ang dosis sa iyong kaso. Natatangi ang bawat katawan. Pang-apat, huwag maliitin ang magnesium, ang mineral na nagpapasindi sa bitamina D. Kung wala ito, hindi lubos na magagamit ng iyong katawan ang bitamina D. Isama sa iyong routine ang mga pagkain tulad ng spinach, chard, pumpkin seeds, almendras at whole grains tulad ng oats o quinoa. Kung hindi sapat ang dieta, ang suplemento ng magnesium sa gabay ng doktor ay maaaring makatulong. At gaano katagal bago maramdaman ang benepisyo? Sa konsistensya, dumarating ang mga resulta ng paunti-unti. Sa unang 2 linggo, mapapansin mo ang pagbaba ng muscle cramps, mas maraming enerhiya sa araw-araw, at mas kaunting pagod. Isang ginhawa na malaki ang maidudulot. Pagkatapos ng isang buwan, nagsisimulang bumalik ang lakas sa mga binti, bumubuti ang balanse, at bumababa ang panganib ng pagkahulog na nagdadala ng mas maraming seguridad sa iyong mga gawain. Sa 3 buwan, lumalakas ang mga buto, tumataas ang bone density, at mas handa ang iyong immune system na labanan ang mga impeksyon. Pagkatapos ng 6 na buwan, higit pa rito ang mga benepisyo: mas kaunting joint pain, mas magandang kalusugan ng puso, at dagdag na proteksyon laban sa mga chronic disease tulad ng diabetes. Ang susi ay huwag sumuko. Ang pagpapanatili ng bitamina D ay isang investment sa iyong mobility, lakas at kalayaan sa mahabang panahon. Kung nakatulong sa iyo ang mga tip na ito, mag-iwan ng komento na nagsasabing, "Me comprometo a cuidar das minhas pernas," kasabay ng isang like. I-share ang kaalamang ito sa mga kaibigan at pamilya na maaaring nasa panganib ng kakulangan. Maaari mong baguhin ang buhay ng isang tao. At sabihin mo sa akin, naranasan mo na bang makaramdam ng pagbabago sa paggamit ng bitamina D? Gaano katagal ka nagpapakita sa araw bawat araw? Gustong-gusto kong marinig ang iyong mga kwento.